Siguro iniisip nyo the most important decision you'll make in life is purchasing a house, car or investments. Pero sa tingin ko one of the most important decision of your life is your partner, partner mo sa lahat ng challenges and success. One of the most important decision you have to make in life is whom you're going to marry. That decision will dictate the rest of your life, whether you will have a happy life or miserable one. Marry a good person. Ang asawa mo dapat kakampi mo sa kasayahan at hindi source ng misery. Dun tayo sa sasamahan tayong umangat. The most important decision in life is who you choose as your partner. It dictates how happy you become, how much money you make, your impact on the world, how long you live, and so much more. Choose wisely. Para sa mag-asawa, ang lalaking nagsasabing, "Kakausapin ko muna ang misis ko," ay isang responsableng lalaki at nauunawaan ang tunay na kahulugan ng pag-aasawa. Hindi dahil siya ay mahina, kundi dahil iginagalang at pinahahalagahan niya ang opinyon ng kanyang asawa. Ang lalaking laging kumukonsulta sa asawa bago gumawa ng desisyon ay isang lalaking magkakaroon ng isa, kapayapaan ng isip. Dalawa, dangal at paggalang. Tatlo, tagumpay at pag-unlad. Para sa mga kalalakihan at kababaihan. Upang ipadama sa iyong asawa ang pagmamahal, ibigay sa kanya ang three A. Attention, pansin. Affection, pagmamahal. Appreciation, pasasalamat. Kung nais mong mahalin ka ng iyong asawa habang buhay, mahalin mo ang kanyang kaluluwa, hindi ang kanyang katawan. Upang ipadama sa iyong mister ang pagmamahal, ibigay sa kanya ang three R. Respect, paggalang. Reassurance, pagpapalakas ng loob. Relief, pagbigay ginhawa. Kung nais mong mahalin ka ng iyong mister habang buhay, mahalin mo ang kanyang puso, hindi ang kanyang pera. Maligayang pagsasama, love for the sake of Allah.